Yan, yan, mga, oh, yan, ang naglalaro niyan, M L, M L.
M L tayo guys. Oh.
Yan pa, yun.
Dito kami sa opisina ni Kuya Ray.
<laughs> Shout out.
Sa opisina kami ni Kuya Ray. Shout out sa mga tropa ko dyan, ng mga nanonood.
Yun, yun. Ito pa, ito pa.
Si ano, si Principal Ray, tsaka si Teacher Iman.
Ito pa, ito pa. Naku, madilim-madilim kasi. Walang ilaw dito sa amin. Brown out sa labas.
Quality dito.
O, hindi makita yun ha. Magpakita ka, huy.
Sino po ba yan?
Yun.
Sino po ba yan?
Ah, wala.
Sino po ba yan?
Binibidyo ko lang. <laughs> Ipopost nga yan.
Hey yo, aba, baka i-post nyo.
Ah, bakit?
Hello, shoutout sa nanay ko.
Oh, yan, yan. Makikita nga ito.
Ito, ito ako, hindi nyo ako kita.
Nagre-reels kasi nanay mo eh.
Didi na lang kaya. Didi.
Shout out. Naku, hindi rin makita ang anak ko. Madilim. Aninagin nyo na lang. Ayan, oh, isa pa, oh. Mga nag-game sila. M L.
Papatayin mo muna ako na
Ayan. Ayan, dito na may ilaw. Solar kasi yan. Kaya automatic nag-iilaw yan. Ito eh, nag-flash sa cellphone ko, signal number three daw kami sa Luzon. Ayan, tinaas po ang signal number three sa Luzon. Ayan, oh, lakas ng hangin dito sa amin, oh. Ayan. Oh. Shout out sa mga nanonood na mga nandiyan sa abroad na mga taga-Lahala, taga Manila dyan. Ayan, oh, ang Rizal, ayan, oh. Sa Rizal, lakas ng hangin. Kunti lang, walang ulan, hangin lang siya. Signal number three daw, sabi sa nag-flash sa cellphone ko kanina. Alo, no? Dagat, oh. Lakas. Buti na lang, walang ulan, hangin lang. Yan, kapitbahay namin. Ayan, kapitbahay namin yan sa kabila. Oh. Oh, grabe. Ano pala kaunti, ambon. Ambon lang, ambon, ambon. Buti lang, ganito lang, hindi yung sobrang kuwan. Sana naman ay ganito na lang ito, hindi na lumakas pa ng malakas. Kawawa naman yung mga maliliit na bahay na sa tabing dagat. Yun, maraming bahay doon, oh. Mabuti lang kamo marami doon kuwan, puno, mga kuwan, mga kawayan, magandang panangga nila sa bahay nila. Ay, bangka ni paring Eric pala, nakuha na, bumalagbag na. Sasabihin ko doon sa anak para makakuha sa ama niya. Ayun, oh, magalaw na yung bangka. Mga kuwan, balik ko ang timon. Okay. Hmm, ganito lang. Sabihin ko sa kumpare ko. Bye. Bye-bye, bye-bye. Thank you for watching.